What's up guys? Dito naman tayo sa panibagong ano natin, yung tutorial natin dito po sa sharing the little knowledge po sa channel na to. Pero bago yan ay nais ko muna magpasalamat sa inyo. Thank you guys sa unting-unting panahon ay may mga tao na sumusuporta sa akin. Yung mga pag subscribe nyo sa aking channel ay malaking bagay na yan. So bago natin simulan yung tutorial na to, kung bago ka pa lang sa channel natin, channel na ito, so huwag kalimutan mag-subscribe at paki-like ng notification bell para updated kayo sa bagong i-upload natin ng mga videos. So ang lesson natin guys sa time na to ay ang anong klaseng trabaho na pwedeng magpayaman sa tao. So some more, hindi naman ako mayaman guys kasi nagsasaliksik lang ako kung ano yung mga ideas na pwedeng ituturo ko din sa iba, mga tao na nais matuto sa through YouTube learning. So nagsaliksik ako at based to my observation, tuturo ko din sa inyo. So anong klaseng trabaho na pwedeng mas maganda na gawin natin? So dalawang trabaho lang po ang pwedeng pipiliin natin kung saan tayo at pwedeng maglalago yung mag-aasinso at mag-aangat yung hanap buhay natin. So guys, una dito, pwedeng magpayaman sa iyo ang trabaho ay trabahong pansarili. Yun po, para sa akin, yun po guys ang pwedeng magpayaman sa atin, yung sarili natin ginagawa kaysa yung magtatrabaho tayo sa mag-aamuhan tayo. So self-employed guys, malaking bagay upang aangat tayo. Kasi pag self-employed ka, marami kang magagawa guys. Halimbawa, marami kang pwede kang magkaroon ng mga part-time, and then may regular work ka, and then may extra income ka din. Kumbaga, hawak mo oras mo, pwede kang magkaroon ng maraming multiple income. So ang tao kapag Self-employed, kumbaga ang trabaho ay sarili lang niya, hindi siya nagtatrabaho sa, hindi siya nangangamuhan, kumbaga. So pwedeng magkaroon ng maraming multiple income. So kung isa ka sa nagplano na umasinso guys, ay mas maigi na magtrabaho sa sarili. Lalo na sa mga taong mga maraming alam, maraming isipan trabaho. So mas maganda ang pangsariling trabaho kaysa magtatrabaho tayo sa mga amuhan tayo. And then pangalawa guys, dalawa lang po ituturo ko dito sa video na to kasi ito lang yung optional. Trabaho na binabayaran ka sa serbisyo. Trabaho na binabayaran ka, una, di ba, self-employed, pagtatrabaho sa sarili yung trabaho, so wala kang amo. So pangalawa, so dalawa lang trabaho dito na pwede mong gawin. Magtatrabaho ka sa sarili mo, either magtrabaho ka sa ibang tao na binabayaran ka sa ginagawa mo. Yun guys, kasi yung serbisyo natin, binabayaran tayo, pero malamang kung magkano lang yung binabayad sa iyo bawat araw, ayun lang talaga. Halimbawa minimum 500 plus. Tapos may overtime ka kaya, ganyan. So kung gaano ka sipag dyan, ano yung mga ginagawa mo, masipag ka, masyado ka masipag sa ginagawa mong pagpapangamuhan mo, ay yun ang talagang sahod mo. Hindi naman siguro madagdagan, pero for the long year, no? So yung kumbaga yung talino mo, ginagamit mo lang para sa pagtatrabaho sa ibang tao. So hindi naman masama guys, pero para sa akin, mas mabilis yung aangat yung pangkabuhayan mo kapag nagsarili ka. Kasi yung trabaho, pwede mo nga marami kang asset. So pwede kang magtrabaho ng trabaho na kumbaga permanente na trabaho. Mayroon ka ding mag-aalaga ka din ng mga hayop, pwede din. Saka marami kang mga extra income pwede mo magawa. Halimbawa, pwede kang magnegosyo, pwede din ka mag ano, pwede, marami ka talaga magagawa. Yun ang masasabi ko guys. So iba talaga pag nagtatrabaho lang tayo sa tao, kumbaga nangamuhan tayo. So limited income lang yung pumapasok sa atin. Kung magkano yung mga araw natin, yung buwanan natin, yun ang talaga matatanggap natin. Pero kung Halimbawa, nagtatrabaho ka sa sarili mo, marami kang magagawa guys. Ayun na po. So, yun ang tandaan ay kung dalawa lang po ang pwedeng pilian natin kung ano trabaho pipiliin natin, pang sariling trabaho or mangamuhan tayo. So, depende sa atin. Pero para sa akin guys ay kung gusto ko talaga na pang sarili lang kasi mabilis talaga aangat at pwede tayo magkaroon ng maraming pwedeng pagkitaan ng pera kapag sa sarili tayo gumagawa. Ayun lang guys ang masasabi ko sa video na to. Huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel para po sa kunting suporta sa patuloy na pag-angat ng ating channel. At sana po ay nakapagbigay ng kunting kaalaman at nakatulong sa inyo ang video na to. So salamat guys at magandang araw sa lahat. God bless.